Wow, yun, pero medyo maalikabok o tsaka maraming buhangin. Titingnan natin kung epektibo ba. Wow, wow, wow. Epektibong epektibo talaga.
Ito yung ating mga game fowl na mga inahin mga ka-farmers. Papaliguan natin ito ngayon dahil ito transfer natin sa kulungan. So gagamitin natin yung ating pangpaligo dito na washout. Yun yung ipapaligo natin sa mga manok.
So ito mga ka-farmers, wala nang manok dito. Nalinis na rin natin ito at na-disinfect. So ayan. So gagamitin natin ito sa breeding ng mga heritage natin. Kaya pinull out natin yung mga game fowl na inahin dito. Yung mga babae kanina na pinaliguan ko. So nandun sa kulungan at ito, uh, gagamitin natin. Uh, yung tubig na paglagyan sana ay nandun, pero pahirapan na kasi yung papasok pa tayo. So minabuti ko nang maglagay ng tubig dito, kukunin ko yun. Ito na yung tubig inumin nila dito. So mas malapit dito sa pinto, hindi na tayo papasok. So yan yung mga pugaran nila ay nest box ng uh, yung tawag dito is bukag. So yan ay gagamitin din natin, pero hindi lang na muna natin lalagyan ng uh, dayami dahil uh, first time pa nila dito sa kulungan na ito at baka dyan dadapo at dyan iipot at dudumi. Baka madumihan lang yung dayami. So antayin natin mga two to three days bago tayo maglagay ng dayami or sako dyan para kanilang itlogan. Alright. So ito yung mga inahin natin mga ka-farmers na pinaliguan. So hindi pa tuyo dahil hindi masyadong mainit yung panahon ngayon. So yan, i-separate na natin yung mga abuhin at saka barred rock. Yung mga abuhin ay ilalagay natin dun sa bagong nilinis natin ng kulungan. At yung mga barred rock ay ibabalik lang natin sa kanilang pwesto. Alright. So ito mga ka-farmers, nagbigay tayo ng pagkain na ngayon. So alas tres na ng hapon, so inagahan natin ang pagbibigay sa kanila. So yung rooster pala dito ay tinanggal natin dahil sila lang yung makakaubos sa pagkain ng mga inahin natin. So ibabalik lang natin ito pagkatapos kumain ng mga inahin. So yan sila. So titingnan din natin dahil yung nag-install tayo ng nest box kahapon. Titingnan natin kung meron na bang mga itlog doon. Let's go. So hindi pa ako nakakolekta kaninang umaga. So ngayon pa lang tayo mangongolekta. So konti pa lang yung inilagay ko mga ka-farmers dahil busog pa sila. Yung iba inom na lang ng tubig dahil busog pa.
So ayan mga ka-farmers, meron na tayong nakitang itlog. Ay, good job ito mga ka-farmers. Dahil nandito sila umitlog sa pugaran. So titingnan natin. Wow, yun, pero medyo maalikabok at saka maraming buhangin. So next adjustment natin dito is ilalagay na siguro natin sa elevated na area like ganito. Kasi yan oh, ang daming buhangin na pumasok. So yan yung mga itlog nila ngayon oh. So natuto na pala sila mga ka-farmers na dito umitlog. Meron tayong two, four, six, eight, walong itlog. So as usual mga ka-farmers, walo, walo yung iniitlog nila araw-araw. So meron tayong labing dalawa ditong mga inahin. Walo lang ang umiitlog araw-araw. So hapon na ngayon. So kukolektahin natin yung mga itlog nila. So yan. Yun. So dito lang natin makukolekta yung mga itlog nila. Safe yung mga itlog natin. Hala, safe nga. Hindi mababasag dahil nakatago. So isasara lang natin ito pagkatapos nilang makuha natin yung mga itlog. So ito yung mga itlog natin, oh. So yun ang next adjustment na naman natin. Dahil maalikabok yung itlog dahil sa buhangin kumpara kung itataas natin ito. So pap, uh, hahanapan pa natin yung pamamaraan kung paano. Alright, so ito, good job. Ladies, punta tayo dyan sa kabila. So dito tayo sa ating mga abuhin. So yan sila kumakain. So titingnan natin kung epektibo ba. Wow, wow, wow. Epektibong epektibo talaga. So yan mga ka-farmers, dito na nangingitlog. Ang problema yan, oh, medyo maalikabok yung mga itlog. Maraming buhangin. Kukunin ko lang itlog nyo. So yan, kukunin lang natin ito. Yan, oh. Six, seven mga ka-farmers. So yan, seven yung itlog dito sa abuhin natin. So good news ito dahil nung mga nakaraang araw is tag-iisa, dalawa lang yung itlog. Pero ngayon, pito na yung nangingitlog. So magandang senyales dahil yan o, pumapasok na naman. Hindi na yan mangingitlog. So magandang senyales mga ka-farmers dahil uh, mostly sa kanila ay umiitlog na. So ito yung itlog, oh. Good job ladies, thank you.
So ito na yung mga inahin mga ka-farmers o mga pulet natin na nanggaling dun sa breeding pen na transfer natin. So inilagay na lang natin sila dito para uh, matutukan din yung kanilang kalusugan o tamang pagkain nila. So sa ganyang pamamaraan, nakakain sila ng tama, yung sakto sa para sa kanila. Uh, kumpara doon sa uh, breeding pen na hindi makakakain yung iba dahil pinapalo or nabubuli. Kaya yan ang uh, ginawa ko rin. So kapag uh, maganda na yung pangangatawan dyan at ready na to breed, pwede natin yung i-pull out. So ilagay ulit natin sa breeding pen. Pero sa ganung pamamaraan, maganda na yung pangangatawan nila. Alright.